So ngayon po, andito po tayo ngayon upang makapanayam si, ano pong pangalan niya?
Jessel Bosotros.
Jessel Bosot.
Bosotros.
Ako nga pala si Eric Ibanez.
Ano po yung pinakamahirap na parte ng pagtanggap sa inyong sarili bilang isang gay?
Sa akin, una, kasi kami mga born again Christian kasi kami. Nung una, nahirapan ako na parang ipaalam sa kanila na gay ako kasi yung parang di ba sa mga Christian kasi na normal lang yung Catholic, parang mismo yung pamilya, alam na nila. Sa akin kasi mahirap kasi mga born again Christian, parang hindi nila matatanggap. Pero nung tumagal din naman, parang na-realize nila na, ganun pala siya. Malambot lang. Tapos, na ano na nila na bakla pala yung ganun.
Ang mahirap pong pagtanggap sa akin sarili bilang isang gay is yung mundo. Dahil alam naman po natin na bilang isang bakla, hindi po madali para sa amin manirahan dito sa mundo, lalo na maraming mga taong mapanghusga at perpekto.
Yes, thank you po. Number 2, paano mo po inihayag sa iyong pamilyang pagiging gay?
Hindi ko po alam kasi sabi po kasi ng daddy ko, since 2 years old, nakikita na nila yung galawan ko na bakla. So, hinintay na nila ako umamin.
Eh, pinakita ko lang kung ano ako, yung masayahin, tapos yung kilos ko na palagi ako naglilinis ng bahay, tapos yung mga hilig ko, yung mga halaman doon sa amin sa probinsya, yung ganun.
Number 3, paano mo po natuklasan o na-realize na gay ka po?
Siyempre, nung naging teenager na, yung iba kasi yung bet namin, hindi yung parang babae mismo. Kaya yun na, tanggap namin, alam namin na iba kami.
Ayun nga po, di ba yung sabi ko nga po na hindi ko nga po alam kasi nga po, 2 years old nga po ako nung napansin niya ako ng dad ko na eto nga ako, ganun nga ako. So, ayun.
Okay, so number 5, nakaranas ka na po ba ng diskriminasyon dahil sa iyong pagiging gay?
Yeah, since elementary, ay nakaranas ako ng discrimination, lalo na sa kapaligiran ko, even though sa mga pamilya ko. Siyempre, bakla nga, so akala nila walang lakas, walang laban.
Oo, nung una, yung tipong, di ba yung nasabi ko na parang hindi mo kaya. Pero kami, yung mga kami naman kasi, sabi pa nga, we are born intellectual, kaya laban kami, ganon.
Number 6, paano niyo po hinahandle yung mga negatibong reaksyon sa ibang tao tungkol sa inyo na gay ka nga po?
Ako, inahandle ko siya, dinededma ko na lang sila kasi wala naman silang naidudulot sa buhay ko, lalo-lalo na buhay ko to, ako to, at saka Ako nga to, so wala silang epekto para sa akin, kundi huwag lang silang pansinin dahil buhay naman nila yun. Kung inggit sila sa akin, mainggit sila.
Number 7, ano pong mga hamon sa pag-ibig o relasyon ang iyong naranasan bilang
Wala pa po akong pag-ibig. <laughs> Oh.
crush? Mayroon crush? Like, wala. Wala talaga.
Meron, pero wala. Ayoko.
<laughs> Sige po. Too personal. Number 8, paano mo po napagdaanan ang proseso ng pagtanggap ng iyong sarili?
Mahirap din po, lalo na pag nag-come out ka sa ibang tao kasi syempre po, bilang isang bakla nga po, mahirap talaga mag-open up sa isang tao, lalo na napanghusga nga yung mga tao dito sa mundo.
Number 9, ano po ang mga pagbabago sa iyong buhay simula nang tanggapin mo ang iyong pagkabakla?
Na nagpabago sa aking buhay is mas naging malaya ako, lalo-lalo na dito sa katawan ko na lalaki dahil nga pusong babae nga ako. So, parang naramdaman ko na, ato na, free na ako, ato na ako, babae na ako.
11, ano po yung mga mabuti at hindi mabuting karanasan mo po sa pamilya, kaibigan at sa lipunan bilang isang gay?
Sa mga narasang, mga masama naranasan ko sa lipunan, is yung panlalait ng ibang tao. Lalo-lalo na sabihin nila kung baklang salot, baklang uliba. Siyempre, mahirap naman po para sa akin yung tanggapin. Dahil alam naman po natin na yung sa mundo natin ginagalawan, hindi nga, may maraming perfecto, may hindi perfecto. Lalo na kami mga member of LGBTQ plus community.
Last question, ano pong mga payo mo sa ibang LGBTQ na nag-aalala o nahihirapan sa pagtanggap sa kanilang sarili?
Ako, okay na, ang payo ko lang po sa kanila is, it's okay na hindi sila tanggap ng pamilya nila. And wag kayong suko dahil alam naman natin na buhay natin to, tayo to, babae tayo, sa puso ng, nasa katawan tayo, nakulong tayo sa katawan ng lalaki. So, parang ang payo ko lang po sa kanila is, mahalin lang nila yung sarili nila. And ayun lang po.
Ayun, thank you po.
Thank you po.
Thank you po.